Dalala. Sabi nila, bakit puro kayo dalala? Eh di ba ang bid'ah dalawang hati? Bid'ah ano? Hasana? Bid'ah sayya. So sasagutin natin para alam niyo yung sagot. Kasi hindi maiwasan may mga, especially mga kapatid natin ng Ash'ari, na mga maalam din sa batas ng Islam. Sabi nila, ang bid'ah, dalawa. At kabilang sa naghati ng bid'ah na lima, kabilang sa ulama ng Shafi'i na si Al-Izz bin Abdussalam. Sabi niya ang bid'ah lima. Bid'ah, lahat ng batas ng lima. May bid'ah na wajiba, bid'ah na mubah, bid'ah na makruha, bid'ah na muharrama, bid'ah na sunnah. Itong paghati niya, walang dalil yan. Kaya lahat ng bid'ah sa atin ay kaligawan. Kasi sino nagsabi nun? Nakaligawan ang propeta. Tatalunin mo pa ang propeta? Ang sabi na ng propeta, kullu bid'atin dalala. Ibig sabihin, walang bid'ah na mabuti. Okay, ito yung mga